Yo, what's up mga Lodi? Good morning! Happy Monday sa inyong lahat! What's up? Alright, yan. Medyo maaraw pero malamig yung panahon. Kaya nagsigang na lang ako ng salmon mga tol. Ano, tingnan nyo ito. Masarap. Sinigang na salmon is the best. Oh, malamig na panahon. Sinigang na salmon. As usual. <laughs> Sinigang na salmon. Yan. Nag-request kasi si Mrs. mga tol. Yan. Pork stick daw. Kaya lang, eh, pork stick. Eh, tingnan nyo man. Frozen. Ano maluluto to? So, pag mamaya na to. Alright? Mga tol, let's eat. Dahil diet ako ngayon, tinakal ko na yung aking kanin. Alright? So, let's eat mga tol. Alright mga tol, ang ating ulam. Oh. Sinigang na salmon. And syempre, yung ating kanin. Tama ng dalawang takal. Alright? <laughs> Let's eat mga tol! Let's go! <laughs> Tara, tara. Malamig na panahon, sinigang na salmon. And dalawang takal na rice. Ayan, oh.